Ikapitong Kabanata. O Panginoon kong Diyos, sa iyo nanganganlong ako. Iligtas mo ako sa lahat na nagsisihabol sa akin, at palayain mo ako. Baka lurayin nila na gaya ng leon ang aking kaluluwa, na lurayin ito habang walang magligtas. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may kasamaan sa aking mga kamay, kung ako'y gumanti ng kasamaan sa kanya na may kapayapaan sa akin, oo, aking pinawalan siya na walang anumang kadahilanan ay naging aking kaaway. Habulin ng kaaway ang aking kaluluwa at abutan, oo, yapakan niya ang aking kaluluwa sa lupa at ilagay ang aking kaluwalhatian sa alabok. Ikaw ay bumangon, O Panginoon, sa iyong galit. Magpakataas ka laban sa poot ng aking mga kaaway at gumising ka dahil sa akin. Ikaw ay nagutos ng kahatulan. At ligirin ka ng kapisanan ng mga bayan sa palibot, at sila'y pihitan mong nasa mataas ka. Ang Panginoo'y nangangasiwa ng kahatulan sa mga bayan. Iyong hatulan ako, O Panginoon, ayon sa aking katuwiran, at sa aking pagtatapat na nasa akin. O wakasan ang kasamaan ng masama, ngunit itatag mo ang matuwid, sapagkat sinubok ng matuwid na Diyos ang mga pag-iisip at ang mga puso. Ang aking kalasag ay sa Diyos, na nagliligtas ng matuwid sa puso. Ang Diyos ay matuwid na hukom, oo, Diyos na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang iniakma ang kanyang busog, at inihanda. Inihanda rin naman niya ang mga kasangkapan ng kamatayan, kanyang pinapagniningas ang kanyang mga pana. Narito, siya'y nagdaramdam ng kasamaan. Oo, siya'y naglihi ng kasamaan at nanganak ng kabulaanan. Siya'y gumawa ng balon at hinukay at nahulog sa hukay na kanyang ginawa. Ang kanyang gawang masama ay magbabalik sa kanyang sariling ulo, at ang kanyang pangdadahas ay babagsak sa kanyang sariling bunbunan. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katuwiran, at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan.